Okay guys, good morning sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa likod sa piste dito. Likod, nandito tayo sa ano tawag dito, yung cultural center. Ayan dyan, oh. Lalakad tayo dito. Ngayon papunta tayo dito sa magandang view ng Manila Bay. Ayan. Ganda pag may yate mga guys, oh. Ganda ng view. Ayan. Lalakad dito si Papa Lon. Tahimik. Makikita mo yung kagandahan dito sa Manila Bay, yung kanyang view na nagtataasan ng mga building. Ayan. Alam mo na sa ibang bansa ka, no? Napakaganda. Ayan. Good morning, good morning sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, good morning sa inyo. Nandito ngayon si Papa Lon. Ayan yung pastry. Ayan, yung mga yate na naglalakihan dito, napakaganda. Ayan, oh. Ang ganda tingnan mga guys, ah. Ayan, oh. Ayan, napakasarap tingnan mga guys. Ayan. Ang ganda ng view sa Manila Bay Phase 3. Yan, nandito tayo sa Baywalk, naglalakad-lakad. Ayan. Ang ganda tingnan. Yan, at mamaya-maya, pupunta naman tayo sa trabaho. Papasok naman tayo mga guys. Yan, sarap maglakad dito sa Baywalk. Kitang-kita mo talaga yung view, oh. Ang ganda. Ayun, aeroplano, oh. Yan, kita nyo talaga ang view ng Manila Bay. Super ganda. Ayan, yung mga kababayan na mamasyal dito, yung ating mga kababayan. Tahimik kasi rito ngayon mga guys kasi maganda. Napakasimple lang, relax ang pagtingin mo rito kasi dagat yung tinitingnan mo. Yan yung mga, kaya yan mga building na makikita mo, maganda sa mata. Yan. Super ganda. Ayan. Ang ganda.
Diba? Wala namang ganong namamasyal pero maganda. Tahimik. Ayan. Ayan mga guys, oh. Habang naglalakad tayo dito, napakaganda. Nakikita nyo naman yung kagandahan dito. Nakapaka-relax. Saka nandun yung mga iba natin mga kababayan. Ayun, may mingwit ng isda. Saka dito maganda dito tingnan nyo guys kasi yung mga ibon dito ay hindi lumilipad kahit lapitan ng tao. Kaya lang bawal naman hulihin yan. Kasi ilang beses ko nakita yan dito pagka binibigyan sila ng isda. Hinahagisan yung maliliit na isda, yung mga huli dito sa dagat. Ilang beses na ako nakakita rito na binibigyan, hinahagisan sila ng mga isda. Buhay na buhay pa yung mga isda. Tuwang-tuwa din yung ibon. Ayan yung ating mga kababayan dito. Ang ganda ng mga view. Wala ka talaga masabi sa view sa Manila Bay. Maganda. Maganda kasi walang basura na lumulutang. Maganda. Ito naman kulang naman sa walis dito. Paglinis. Yan yung mga kababayan natin na namimingwit dito. Yan, yan. Yan, kagaya yan, may pusa. Tapos ang ibon magkalapit lang sila, oh. Ang pusa, yun ang ibon, oh. Oh, di ba? Ayan yung ibon. Ito naman yung pusa. Oh, di ba? Ayan siya, oh. Di ba? Lalaki ng ibon. Hindi sila mailapit, oh. Oh, di ba? Hello. Ayan, lalaki. Parang manok. Ang ganda ng mga ibon. Oh. Di ba? Ganda. Ayan yung mga ating mga kababayan dito. Ayan yung mga nagpipiknik-piknik sila. Yan yung mga namimingwit. Parelax-relax dito. Ayan tayo maglalakad naman. At tayo uwi kasi papasok naman tayo sa trabaho. Ayan. Ayan, oh. Walang mga vlog, tawag dito flag ngayon na nilalagay dito mga guys, oh. Ayan. Kasi madalas dito nilalagay ng flag. Ganda. Parang nasa ibang bansa ka lang yung forma rito, oh. Ganda ng mga view dito.
Kaya tayo iuwi na. Ayan. Doon tayo sasakay sa may pastry. Patawid doon sa Quirino Avenue. Kasi papasok ako sa trabaho. Matutulog muna ako mga 4 na oras. Ayan, ganda ng view. Ayan. Ito yung view sa Manila, oh. Ang ganda tingnan. Ayan. Daming mga sasakyan, oh. Diba? Ayan mga guys, nandito tayo sa pastry na naglalakad. Kasi nandito tayo sa likod kanina. Ito yung mga view dito, oh. Ang ganda. Ayan yun, nakago na kasi. Yung mga sasakyan dito. Ayan, ito naman yung water treatment nila. Yung mga sinasala yung mga dumi bago pumunta doon sa dagat. Ayan. Ang ganda, oh. Oh. Di ba? Ayan, yung mga naglalaki ang mga yate. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ang ganda tingnan. Ayan. Naglalakad-lakad tayo dito. Ang ganda ng view rito. Oh, di ba? Ito ang view sa Manila Bay. Manila Bay Baywalk. Sarap maglakad dito. Mamasyal. Mahangin. Ayan. Baywalk na baywalk. Ayan, oh. Di ba guys? Yan yung water treatment. Ayan, may mga halaman nakasabit. Ayan. Tapos dito, yung mga halaman din dito. Ayan, oh, namumulaklak, oh. Oh, di ba? Kaway-kaway naman siya. Yung mga bulaklak. Ayan. Ayan mga guys, oh. May nagtitinda ng buko. Yan yung buko niya. Masarap yan.
Okay guys, tatawid na ako dito. Putulin ko na tong ating pagbablog kasi uwi na ako, tutulog muna ako dahil siyempre panggabi ako wala pa akong tulog. Gagawin ko muna matulog muna kahit 4 na oras para pagkatapos biyahe na naman ako. Punta naman sa trabaho. Ayan. Basta abang-abangan nyo lang mga guys yung ating pagbabago sa ating content. Ayan. Patuloy ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!